Isang linggo matapos nga ikasal ang celebrity couple at bagong kasal na sina Mika Dela Cruz at Nash Aguas ay muli nga silang nag-live update sa social media. Nito nga lamang nakaraang araw ay nagbahagi ang aktres na si Mika Dela Cruz sa pamamagitan ng kanyang Instagram account ng isang maikling video nila together ng mister na si Nash Aguas. Sa video na naibahagi ay mapapanood natin na namasyal at nagsisimula na nga silang mamili ng mga furniture at mga gamit sa kanilang bagong bahay na lilipatan para magsimula bilang bagong mag-asawa. Kinatuwaan at kinaaliwan din ng maraming fans at netizens ang pagiging kwela ng dalawa na natural na nga din sa kanila. Kalakip naman ang ibinahaging video ay narito naman ang naging buong caption ni Mika Dela Cruz. Aniya, officially one week in as Mister at Missus Aguas. Life update, here we are furniture hunting and just casually testing out mattresses the Velvage style, can't wait to move into our first home soon, caption nito. Samantala, narito naman ang buong video na ibinahagi ni Mika Dela Cruz sa kanyang Instagram post, panuorin natin.
Ako lang, ako lang. Kaya pala bali. Kaya pala yun ang ano, pangalan. Kasi mababalibag ka.
Ganyan, ganyan i-test ang balibag. Kailangan mong balibagan.
Grabe, ito ba ilalagay natin doon sa breathless? <laughs> Ang pangit!
Hindi, hindi yung kumakanta.
Ito yung breathless.
Come on. Hindi ganun na. Come on. Wala.
Of course, of course. Magpo-photo and video lang ako habang
Sure, sure.
Ooh, sparkly.